Ito si Wild Rose.
Kap, tara, one v one lens tayo. I-unli dash kita sa Pasko kapag nanalo ako, ha? <laughs>
Sigurado nga kahit sino gugustuhin na magpatalo. O sige, game. Basta sa bagong taon ako naman mag-unli dash sa'yo ha. Captain Ellz laban kay Wild Rose. Abay talaga naman magiging wild ang laban na to. Kapag nga daw nanalo siya, anay tusok na ako sa Pasko. Kung ganun nga, kailangan kong kumain ng madaming balot. Captain Ellz nyo, pinasok na si Wild Rose. Wala nang atrasan to. At syempre nga, kailangan ko magpakitang gilas sa kanya kung gaano ako kabilis mag-unli dash. Nang sa ganun nga si Wild Rose sa akin na hindi mabitin. Oh, yummy ka sa akin. Mas nakakabighani nga si Wild Rose kapag narinig niyong kumanta.
At sa bawat minuto, ika'y di natuto. Pinili mo'y iba habang ako yung narito.
O ano-ano, talaga namang nagiinit na to. At kaya naman hindi ko na kailangan patagalin tong laban na to dahil kailangan ko na magpatalo. Sa aking mundo nga'y bumisita si Wild Rose, talaga namang napakaganda mo.
Saying yes, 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 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.